Pinagbabawalan na po ngayon si Congressman Colonel Bosita na umattend ng hearing at gumawa ng video or mag-video kapag merong public hearing. Mga kaibigan, iyan po ang nilabas ngayon ng Traffic Adjudication Service Order, mga kaibigan. So ang sabi nga ni Colonel Bosita o ni Congressman Colonel Bosita, nirerespeto natin ang mga kapwa natin public servant. Pero hindi tayo maaaring sumunod kung salungat sa public interest. Walang legal na basihan at hindi pwedeng ipatupad ang inilabas na order ng Traffic Adjudication Service ng L T O. Hindi nila pwedeng ipagbawal ang ating pagdalo sa hearing bilang third party kung mali ang huli sa mga kapatid nating motorista. Kailangan natin ipagtanggol ang mga kapatid nating motorista na nabibiktima ng pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas. Hindi rin pwedeng ipagbawal ng T A S o direktor ng L T O ang kamera o video sa hearing nila dahil hindi sila pribadong ahensya. Mga kaibigan, iyan po yung nilabas na order ni L T O or ng Traffic Adjudication Service Order, mga kaibigan. Ayan, nakapost na rin pong yan. So, sa ngayon ay pinagbabawalan po si Congressman Colonel Bosita na umattend ng mga hearing. Pero sabi nga niya, tayo ay public servant at nasa pampublikong lugar tayo o nasa public place tayo. So, ibig sabihin, may point naman talaga si Colonel Bosita o si Congressman Colonel Bosita na pwedeng umattend ng hearing ang third party or pwedeng mag-video o kumuha ng photo sa mga hearing na katulad nito. Kasi nga tayo ay public servant. Alam naman natin na si Congressman Colonel Bosita ay siya yung congressman ng One Rider Party List. Siya yung mga umaattend ng hearing, kalimitan siya yung pumupunta kapag merong problema ang isang rider, kahit man lang hindi po rider, basta humihingi po ng tulong yan, ay pinupuntahan po ni Congressman Colonel Bosita. Kayo sa tingin nyo mga kaibigan, tama ba yung binabang order ni L T O na pagbawalan yung third party katulad ni Congressman Colonel Bosita na umattend ng hearing at magkaroon ng video or gumawa ng video kapag nagkakaroon ng hearing? Mga kaibigan, para sa akin at sa opinion ko, ay maganda po yung may video para sa akin kasi nga po is para mas maliwanagan at mas maipaliwanag po ng maayos kasi nga sa video is nandoon po lahat. Pero dahil dyan mga kaibigan, hindi po nila pwedeng pigilan si Congressman Colonel Bosita na maggawa ng video or mag-video kapag merong hearing. Kasi nga, totoo naman, real talk, maraming abusado at marami ding kawawang motorista ang naaabuso. Ibang tiwaling nagpapatupad ng batas. Pero hindi naman po lahat. Meron pong ibang maayos naman talaga. Yung ilan lang talaga na meron talagang tiwali at abusado. Kaya inuulit ko mga kaibigan, ano sa tingin ninyo? Tama ba na ipagbawal o pagbawalan ang third party na katulad ni Congressman Colonel Bosita na umattend ng hearing at kumuha ng photo at video sa mga hearing? Okay, so mga kaibigan, pag-usapan natin yan sa comment section. So yun lang mga kaibigan, maraming salamat and ingat po tayo palagi. Bye-bye. Thank you.